So, ayun nga guys, grabe. Nanonood ba kayo ng Kalye Survey? <clears throat> Si Parak T V guys, nag-Kalye Survey sa palengke. Ito talaga, totoong tao to. Talagang yung madlang people, pinaparesign na si B B M guys. <clears throat> Pero bago natin panoorin yung video, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share natin yung video para maraming makapanood guys. <clears throat> Panoorin natin yung video, grabe yung mga Kalye Survey ngayon. Abangan nyo rin sa lugar ko guys, dito sa Pampanga. Magkakali survey rin ako, papakita ko sa inyo kung saan sila uh, pabor, uh, kaninong team, uh, Duterte ba o B B M. Para malaman natin kung sino talaga yung mas matimbang ngayon. Yung, nanga, yung maraming pangako na marami ring napako, o yung dating nag-endorso na ang daming nagawa. Ito guys, <clears throat> panoorin natin yung Kalye Survey ni Parak T V.
Ma'am, magandang hapon po. Team, Du- Team Duterte po ba o Team Marcos sa twenty twenty-five election?
Yeah. Ay, Duterte, Duterte.
Opo. Bakit niyo po nagustuhan yung team ni Duterte?
Ay, mas maganda, magaling pa rin ang Team Duterte kaysa Team Marcos ngayon.
Opo.
Ako, wala.
Kumusta naman po yung mga presyo ng mga pangunahing bilihin? Katulad po niya, nagtitinda po kayo ng isda. Mas mura po ba yung angkat niyo kumpara sa dati?
Ay, sobrang mahal ngayon.
Mas mahal po ngayon.
Sa dati.
Opo.
Sana yung sinasabi niyang twenty na bigas, lalong doble, triple pa ang bigas, no?
Bigas. Ma'am, nakakatanggap din po ba kayo ng ayuda? Katulad po ng A X, Tupad.
Wala, hindi kami makakatanggap yan. Mayroon ng tumpak, pero pinipili lang yan.
Ah, pinipili lang yung Tupad.
Oo, hindi pa kami naka, ano yan, naka-try.
Opo. Eh, kumusta naman yung ano dito, ma'am? Sa lugar
Narinig niyo yun guys? Pili lang daw nakakatanggap ng tupad. A X. Grabe. Kung nakakatanggap ka ng tupad, isipin niyo mabuti kung karapat-dapat ba silang iboto guys. Sabi nga ni Ferrari, tanggapin niyo kasi pera din naman natin lahat yan. Swerte nga, swerte nga lang kayo kasi nakatanggap kayo dyan. Sa mga hindi nakatanggap, bumoto na kayo sa kabila. <laughs> Siguro naman, mas marami yung hindi nakatanggap. O, patuloy natin.
natin, yung droga.
Ay, madami. Madami dyan.
Nagbalikan na naman.
Madaming mga alig-alig.
<laughs>
Madaming mga malala.
Malala, mas, mas malala ngayon.
Nag-ano. Krimen, ang dami.
Opo. May panawa may panawagan ka ba, ma'am, kay uh, Presidente Marcos?
Dito dati, walang, ay, mas mabuti pang bumaba na lang siya kaysa magpatuloy pa siya na wala naman siyang nagagawa. Patuloy lang naghihirap ang ating bansa. Ang mga taong bayan, ganyan.
Oo.
Imbes na Umangat ang buhay, wala, lalong maghihirap.
Ma'am, pabor po ba kayo na i-impeach si Vice President Inday Sara Duterte? Gusto po nilang tanggalin sa pwesto.
Ay, hindi. Hindi ako pabor.
Bakit, ma'am?
Mm.
Kasi tinatanggal nila yung maganda ang ginagawa. Kasi gusto nila walang kukontra eh. Ah, kaya hindi ako pabor.
Salamat po, ma'am.
Thank you po.
Suporta niyo. Team Duterte, Team Marcos po. Yung napupusuan niyo lang, kuya.
Ah, sa akin, siguro nung dati naman yung ngayon, yung ngayon.
Opo. Yung
Si Marcos.
Oo, yung ngayon.
Marcos po.
Oo.
Opo, sige po.
Para magkaroon naman ng value ang tao. Kasi yung kaya ano, walang value ang tao eh. Maya't maya may patay sa gilid, ganyan.
Ah, sige po. Thank you po.
Salamat, sir. Ay, magandang hapon. So, survey lang po kami, tay. Sa darating po na twenty twenty-five election, tay. Sino po ba napipili natin? Team ni Duterte, team ni Marcos. Bakit po si Duterte, tay? Bakit po yung team niya?
Siya ang pinakamahusay na presidente.
Magbigay po kayo ng isang ano, sinasabi niyo po na eh, magaling nga po si mahusay si Pangulong Duterte. Yung nakatatak po sa isipan ninyo na ah, na hindi niyo po makakalimutan, pati po sa mga apo niyo, pwede niyo po.
Hindi siya corrupt. Hindi siya corrupt.
Ayun, siya ko.
Yan, hindi siya kurap.
Tay, isang tanong, tay. Kumusta naman yung uh, droga dito sa lugar natin ngayon?
Walang droga rin.
Walang droga dito. Pero yung panahon ni Marcos, tay, nagbalikan ba?
Ngayon, nagbalikan na yata eh.
Nagbalikan na naman. Oo. Kumusta naman yung ano? Kayo po, nagtitinda po kayo po mga pangmerienda. Kumusta po yung angkat nyo ngayon? Yung bili, mahal ba? Mura ba?
Mahal, nagmahal pa eh.
Mas mahal ang mga pangunahing bili niyo yun.
Imbis na tumubo ka ng malaki, lumaki yung presyo ng ano. Hindi mo na maibenta ng ano. Ang mas mahal.
Ganun pa rin, ano?
Kasi walang bibili.
Hmm. Tay, nakakakuha po ba tayo ng ayuda mula sa gobyerno katulad ng A K A P, Tupad, A X? Napapasama ho ba kayo?
Wala, wala.
Ay, hindi po ba? Ilang taon na po kayo, tay?
fifty-nine.
Ah, malapit na po kayo mag-senior.
Oh.
So, ayun tay, anong panawagan nyo sa ating uh, Presidente Marcos kung may panawagan po kayo?
Marco?
Oo, dito sa kasalukuyang administrasyon.
Umalis na siya sa upuan.
Umalis na sa upuan. Maraming maraming salamat po, tay.
Umalis na daw siya.
Magandang hapon po. Thank you po.
Nga po, sir. Pari survey lang po sa may election two thousand twenty-five. Team Duterte, Team Marcos po. Pili lang po kayo, sir. Yung nasa puso niyo po.
Oh, wala po.
Ah, wala.
Sa kanila.
Sa inyo, kuya.
Sir, pili lang.
Team Duterte, Team Marcos po sa may election two thousand twenty-five.
Siyempre, Team Duterte tayo.
Ah, Team Duterte.
Tayo ko.
Bakit po, sir?
Bakit Duterte, sir?
Bakit?
Bakit po Team Duterte na pili niyo?
Eh, siyempre, alam mo naman yung mga Duterte ko dati. Ang dami, ang daming kagandahan, mga mga kriminal. Ngayon, wala na. Hindi na bumalik. Si Marcos, wala. Walang, walang, walang kwenta. Parang isi-isip lang siya. Kahit yung Duterte, kahit kayo, di ba, nag-vlog, alam nyo kung anong nangyari noon. Di ba? Kahit sino ka, kahit pulis ka, Binabara ka ni Duterte, dinadown ka. Kay Marcos, ano ginawa ngayon? Puro lang sa mic. Magwagwapo lang, pagpunta lang. Di ba? Pati pa sa mga T V. Duterte, pag makita ka, mumurahin ka na. Kahit nagmumura yun, pero okay, ang kapangalan niya ngayon. Pero yun. Ang ano sa inyo, may, may, may suggest na.
Salamat, sir.
Thank you, sir. Ah.
Ano kay sir?
Ay, sir, magandang hapon po.
Sir, survey lang, sir.
Sa may election two thousand twenty-five, kanino team ang susuportin niyo po? Team Duterte, Team Marcos po. Kanino po? Ah, Team Marcos po. Okay, thank you, sir.
Kay ma'am.
Sa inyo, ma'am.
Ay, ma'am.
Team Duterte, Team Marcos po. Um, twenty twenty-five. Kanino pong team ang susuportin niyo? Team Duterte, Team Marcos po, ma'am. Ito lang po.
Si Marcos.
Ah, Team Marcos.
Bakit po Team Marcos, ma'am? Bigyan niyo po, isang dahilan lang, ma'am. Bakit Team Marcos?
Wala, yun lang po yung nakikita ko mas ano eh.
Ah, sige, ma'am. Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Yung napupusuan niyo.
Team Duterte o Team Marcos lang, ma'am. Pili lang kayo. Kaninong team? Duterte. Sir, kayo, sir. Magandang hapon, sir. Sir, Team Duterte, Team Marcos. Team Marcos. Ayan, dito sa kabila.
Thank you, mama.
Sir, interview lang, sir. Sige, pasok tayo. Pasok kami, sir. Sir, uh, twenty, sa twenty twenty-five election, sir, sino po ang pipiliin nyo? Team Duterte po ba o team ni Marcos?
Ito, sir, tingnan niyo po. Alin po dyan sa team na yun?
Okay naman, dalawa.
Pero dapat may isa.
Salamat, sir. Oo.
Kumbaga halo, ano? Oh, sige. Thank you, sir.
Salamat po.
<laughs> Thank you, sir.
Thank you.
Hello, ma'am. Magandang hapon po. Kalye survey po sa may election two thousand twenty-five. Kaninong team ang susuporta niyo? Team Duterte, Team Marcos po?
Kasi,
Ah, Duterte.
Team Duterte.
Bakit po Duterte?
Sir, kayo, sir. Ayan, bakit Duterte?
ah, para masolusyonan ng drug addict.
Ayun.
Maraming nalululong na sa drogas, sa mga drugs, tsaka yung patayan. Kasi ngayon si B B M, wala. Bagsak daw tayo.
<laughs>
Ah, sige po.
Nagsisi lang tayo. Salamat.
Thank you, ma'am.
Ah, Kalye survey lang po sa may election two thousand twenty-five. Kanino po team ang susuporta niyo? Team Duterte, Team Marcos po. Yung nasa, yung napupusuan niyo lang.
Team Duterte po. Kayo, sir. Sir. Team Duterte, Team Marcos. Duterte po kayo.
Thank you, sir.
Salamat, sir. Thank you, ma'am.
Thank you din.
Sige pa.
Oh, hindi, joke lang.
Ito muna kayo, ma'am.
Last na ito si ma'am. Ma'am, sa may election two thousand twenty-five, kanino team ang susuporta niyo?
Nakakakatakot noon, panahon ng pandemic doon.
Team Duterte, Team Marcos po.
Oo.
Ah, Duterte.
Kung hindi si Duterte presidente, paano kumain ng mga tao?
Thank you, mama.
Ulitin mo sinabi mo, sir.
Isa dali na si.
Sa, sabi ko,
Sige, sige lang.
Ang ini- naisip ko doon, pandemic, kung hindi si Duterte, kung sino-sino lang na naging presidente, paano niya pakainin yung tao sa Pilipinas?
Palakpakan natin yan.
Hindi nila kaya eh, ayuda nga eh, pinipili lang. Pero si Duterte, ako nakatanggap ako ng ano, dalawang beses ng tag eight thousand.
Salamat, sir. Kay Duterte. Pero ngayon kay Mar pero ngayon kay Marcos, kay Marcos nakatanggap ka ba?
Oh, kasi walang trabaho, hindi ka makalabas. Ha?
A X?
Ni, ni piso.
Wala.
Wala.
Duterte ka ba or Bongbong Marcos?
Duterte pala to eh.
Salamat, tay.
Ma'am, sa may election two thousand twenty-five, kaninong team ang susuportahan niyo?
Wala natanggap kahit piso.
Team Duterte, Team Marcos po?
Sa, sa laki ng ayuda, wala natanggap.
Ito muna kay ma'am.
Duterte.
Bakit po Duterte, ma'am?
Balik natin si Duterte.
Bakit Duterte?
Siyempre, ano, na, nawala lahat ng mga ano, snatcher, mga adik.
Ayun, gusto nila, gusto nila Duterte, yung gusto nila, yung, pan, ah, yung, yung pan ng China, yung komunista, yung gusto nila.
Kay ma'am.
Ayaw ko ng komunista. Pupunta na ako sa bundok kung komunista.
Ma'am, kayo ma'am. Yung pipili natin, Team Marcos, Team Duterte.
Sa inyo, ma'am, Team Duterte, Team Marcos po.
Team Duterte.
Team Duterte. Salamat po.
Kalye survey lang po, sa may election two thousand twenty-five, kanino po team ang susuporta niyo? Team Duterte, Team Marcos po.
Salamat, sir. Ma'am, sa inyo po, ma'am. Team Duterte, Team Marcos, Team uh, Dilawan. twenty twenty-five election. Depende po. Salamat, ma'am.
Thank you, ma'am. Sa inyo, ma'am.
Duterte.
Oh, sige. Sa may election two thousand twenty-five, kaninong team ang susuportahan mo? Team Duterte, Team Marcos? Ay, bakit?
Para makita magnanakaw, mga hold up, mga drug pusher, para makita sila.
Ano pa masasabi mo?
Ah, uh, Duterte,
Narinig niyo yun guys. Grabe. Pero na magpapaano, bumaba na lang. So, yun lang guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like, at i-share ang ating video. Maraming salamat guys. God bless. Comment sa comment section guys kung anong masasabi niyo. Maraming salamat.